Lang po yung gamot tapos 'pag ano, 'pag hating gabi naman dito po parang may gumuguho
Five years ka na.
Ngayon masakit.
dito.
Ilang taon na?
Ngayon wala naman ho, yung likod ko lang parang lamig opo.
Wala na. Ang parang ngalay.
Sino yung tatlo? Sabi ko sa'yo,
Nararamdaman ko parang ah, sobra naman
Pa dito. Alisin na lang natin.
Tama, tatay mo si Edna, tsaka si Lakay Eduardo.
Hindi ko paabot dyan. Engkanto po ito. Ito po ah.
Mm.
Sa manalig po na gagaling ka. Pero hindi ako magpapagaling sa'yo kundi ang ating Panginoon at aking
Makakagano na katulong. Tawag na
Pwede tatay ngayon, pwede.
Ama Elohim na.
Sino?
Yung pamilya.
Sige. Saglit lang to.
Nagkasakit.
Aray! Aray ko!
Sa to. Puh!
Aray ko, aray ko,
Alisin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo na ha. Masakit hindi yan ha.
Ah! Meron dito.
Opo!
Aalisin mo na ha.
Opo!
Huwag niyo inaano yung mga tao ha.
Opo, opo.
Ha? O sige, tanggalin mo yung nilagay mo rito.
Ay, opo!
Sige, tatanggalin mo na.
Hindi
Hmm?
Opo, opo.
Sige pa, sige pa.
Ay, opo.
Sige pa, sige pa. Huwag mo nang balikan to ha.
Opo, opo, opo.
Ha? Sige. Sa puno ka ba nakatira? Ha?
Hindi po.
Saan? Sige, baklas, baklas, baklas.
Opo.
Sige, sige.
Ah, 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 opo.
Sige, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Huwag mo nang balikan to ha. Sige, sige pa, sige pa.
Opo.
Kunti pa. Puh! Sige pa. Yung dito, yung dito.
Opo, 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 opo.
Tanggalin mo yan, ganyanin mo. Sige. Kunti pa. Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Umayos ka na po, umayos ka na po. Para hindi ka mahirapan sa akin. Umayos ka na po. Sige pa, sige pa. Sige pa. Baklas, baklas. Sige pa. Konti na lang. Ito po yung kanto po ito. Nagkakagusto po sa kanya. Sige pa. O, huwag mo nang balikan to ha. O, patayin na kita. Patayin na kita? Ha? Opo. O, sige, paayos na tayo. Ibibigay ko asistensya para sa'yo ha. Sige pa, konti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin kong gumagambala sa babaeng ito. Sa Prasin, Sakmek, Ata! Te. Te.
Tubig pa po.
Tubig? Alam mo ang sinabi mo? Hindi. Hindi matandaan. Okay.
Mamaya, dapat kayo mas malaki.
Inumin mo lahat.
Sabi yung ganyan kalaki, binili mo.
Ah.
Hindi kaya parang mga ano, ano,
Oh, ikaw na siya?
Ah, maraming salamat sa mga sumusuporta at sana ho mapanood ninyo ang aking bagong YouTube, maging ang luma kong YouTube, nang sa ganun makilala pa po ako ng marami at marami pa po tayong matulungan. At dun sa F B ko, may AdSense na po ito. Sana ho, pakitapos yung AdSense para makalikom tayo ng budget. Yun din po sa YouTube channel ko. At yun nga, para makatulong tayo sa mga kabataan o sa iba mang mga, uh, mga hirap sa buhay. Maraming salamat.